Itong sa aking uh, report ay meron din naman siyang uh,
Experience exceptional.
uh, kalamansi.
Smart T V.
Meron siyang uh, silang uh, yung uh, haba.
Everest Smart T V, building healthy relationships.
Panigang.
Oo. At meron naman siyang kamatis.
Savings. Get up
Meron siyang uh, gabi.
Sports Central Holiday Sale.
Merong uh,
At Megatrade Hall two, S M Mega Mall. Perks from B D L Smack and Salmon await you. See posters for details.
anong tawag dito?
Fair Trade Permit number F F two zero six two four, series of twenty twenty-four.
Anong tawag dito?
Katkat.
You're listening to The Morning Wish on
Kat-kat.
Dalandan.
Wish one.
Kat-kat at saka dalandan. Merong itlog na pula. O, bakit nagiging uh, pulang uh, yung uh, itlog?
Tinipid ng tubig, kaya namula.
Eh, siguro kinamot mo ang iyong pulang itlog. Kaya naging pula. Mayroong mga tinapay. Ah, marami pang mga ano, bili na. Oh, kumuha ka na dito, akong bahala. Babayaran ko yan. Oh, pumili ka na, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. O, isa. Abang, kung gusto mo, uh, darling. Atin mo na yung darling ko, nakasimangot. O, ano masabi mo, darling?
Sabi ko ang aga-aga.
Ang aga-aga ay, uh,
Ba't sasabihin mo, inano niya, kung gusto mo pala, di ba?
ah, sabi niya, si Lord ang bahala ng bukas. Huwag mong alalahanin ng bukas sapagkat ang bukas siya ang magbibigay ng ating pagkain. O, kumuha ka na, pumili ka na.
Wawa naman yun.
<laughs>
Sabi naman niya.
Wawa naman yun.
Di ba sinabi ng ating Panginoon, huwag mong alalahanin ang bukas. Eh ngayon ang bukas na binigay ay uh, bibili tayo ng napakaraming pagkain. Bibigyan tayo na ni Lord ng blessing. Kaya ito,
Alam mo kasi, nasa tao ang gawa, sa Diyos ang awa. Ano kasi yun?
oh, ayaw mo pumili, ako ang pipili. Oh, sige, oh, ano ba, gusto mo to?
Daw yata nakang araw eh.
Ha? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ay, ito, may pampalaman ka nito? Magkano may palaman ito?
Kailangan talaga.
Siyete.
Ha?
Siyete.
Ang may palaman na. Pag,
Wala, lima.
oh, siyete, magiging uh, six times seven. Oh, six times seven, ah, uh, forty-two. Oh, magkikita ka ng uh, forty-two. Ah, ito, isa lang, oh.
Ito ay, uh, magkano isa? Lima, size. Siyete. Siyete, isa. Siyete, isa. Five. Five times seven, thirty-five. O yan. Dalhin mo na. Ako nang bahala nito. Ha? Oh. Na. Sabi ng Panginoon, bibigyan ko kayo ng pagkain, huwag niyong alalahanin ang pagkain, ako ang bahala. Sabi ng Panginoong Diyos. Ah, lima. Lima, brother. Seven times five, thirty-five. O, iuwi mo na. Magpapatibla na ako kay Parang Dolphin.
May bonus pa.
Bago kagat, bayad muna.
Oh, bago ka bayad muna.
May bonus pang kape.
Bunot-bunutin mo na yung bayad.
Bunutin mo na yung bayad, hindi ka makakatayo dyan na walang bayad.
Ang sabi ng Panginoon, huwag mong alalahanin ang uh, pagkain sapagkat siya ay...
Huwag mong alalahanin kung iyo yan.
Uh,
Magbayad ka.
Huwag mo alalahanin kung iyo yan.
<laughs>
Talaga huwag mong alalahanin. <laughs> Kaya lang,
Anong masasabi mo tungkol sa pang-araw-araw nating pagkain?
Salamat tayo sa Diyos.
Oy, ano yan? Ginugulay din ba yan? Yung flower?
Bungi ako kaya, kaya tayo araw-araw tayo magpasalamat at maging masaya.
Yeah, praise the Lord. Tayo ay nakaligtas sa bagyong...
Ilipat mo na sa gabi.
Bagyong... Ano yung bagyo na dumating?
Love life ko ano.
Dito.
Ah, bagyong Pepito.
Buti na na tinakbang pa kayo sa ano kayo bugal-bugal.
Kaya... Kaya ang biyaya ay uh, ipagkakalob sa atin na napakarami.
May, may kagat na. May kagat.
nagwawalis. Sabi niya,
Bayad muna bago kain.
Pinakagatan na. <laughs>
bayad muna bago na.
Oh, naman, naman.
Brother, ano masasabi mo dahil marami ang mautang sa'yo?
<laughs> Customer.
Walang problema, basta magbayad ka.
Basta magbayad, ngayon din.
Kaya... <laughs>
Ngayon din, walang problema,
hmm.
Kanya kami mag-ano.
kaibigan.
Oh, ito.
Oh, ito na, mga ano.
Pasaway itong ano na to eh. Sabi ko kagabi, tumayot, dumiskarte na eh. Ito kay mama to ha. Ito kay mama ha.
Gusto ko may isang ano.
Baba eh.
Inano ko?
Oh, ito kay mama ha. Ah, ano na to doon?
Paano pa makakatanggi ni Delphine niya? May mga bata na kain.
<laughs>
Hindi na makatanggi. Ma, palit tayo.
Sige na, andyan na yan eh.
Lumukot ka na sa bulsa.
<laughs> Nagayabang pa. Tinapay.
Five times seven, thirty-five.
<laughs>
Mm.
Ano ang atlong kwenta? Labas mo nga!
<laughs>
Labas mo na yung buong mo dyan.
Babayad na yan, maraming pera ngayon to.
Hindi yan, hindi nga nga tayo na walang pera.
Kaya magde-deliver ako ng ano.
Na walang pera, huwag mong iwanan na ba?
Wag mo, magde-deliver ako ngayon ng uh,
Oo.
Oh!
amplifier at saka rep.
Dami, dami sinita.
Ang daming kinita, wala naman lumabas ako na.
Kahapon nga bumaba ako. Sabi ko, Lord, bigyan mo kami ng uh, pagkain. Wala kami pagkain.
Punta ka kay Delphine.
Ngayon, di ba dumaan ako pa kahapon?
Ah!
Uh,
Ang daming pagkain. Kay paring Delphine.
Marami talaga nito kay Delphine. Labas mo lang yung
bibigyan mo kami ng pagkain. Oh, hindi, totoo. Oh. Nay, pagpunta ko kay ano kahapon, binigyan ako ng tatlong kilong bigas. Sa kalahating kilo at uh, kalahating kilong baka.
Kaibigan mo ba talaga to?
Oh, binigyan kami ng bigas at saka
Kaibigan mo ba talaga to?
Baka. Bakit di ka, bakit di ka na mahagi ng baka?
baka.
May baka ka pala.
Oh, you know eh, niluto lang. Isang luto lang nga, oh. Ah, hindi na umabot ang gabi ang ulam.
Dapat marami ka ba?
Ano, natira, sabaw na lang.
Sabaw na nga nagkakagulay natin eh. Kinain ang kinain mga bata.
<laughs>
Binukod ko, nilantakan pa eh.
Sa mga bata unang pa kayo, hindi tira-tira na lang tayo, nanay.
Luto ako ng pan. Tubo. Alis ba kayo ngayon?
mm. Kaya mga kaibigan ng uh, nangyayari dito sa amin. Ah, kailangan lang po natin magtiwala sa ating Panginoong Diyos Jesu Kristo na nagbibigay sa atin ng buhay.
At tinapay.
Ang tinapay ay uh, blessing mula <laughs> sa Panginoon.
Pauutang. At pumunta ka na kay Delphine.
<laughs>
Laluin mo na nga yung Delphine.
Parang nakaka-insulto eh.
Ah, si nanay, tawa ng tawa.
Siyempre, kailangan maging masaya always.
Kahit hindi siya makatawa gawa nung bagong bunot ng ngipin at bungi.
Bungi. Bago
<laughs>
sanggol pa lang.
Ay nako, di boy.
Kaya nga, ang sabi nga, mapalad ang mga taong uh, ang nagtitiwala sa ating uh, Panginoong Hesus Kristo, uh, sapagkat ang, uh, ang mga nagtitiwala sa ating Panginoong Hesus Kristo ay pinagkakalooban ng buhay na walang hanggan.
Mabala ng tao.
Tayo ay magkikita-kita tayo sa bagong Jerusalem.
Mauna ka na muna.
<laughs>
Mauna ka na muna, ma'am. Ano na kami?
Mandadamay pa eh, no?
Mauna ka na muna, eh. Di magkita-kita na kayo.
Mandadamay pa eh, no?
Magdadamay ka ba? Ikaw na muna mauna.
Mauna ka na muna, Pastor.
Ang mga alagad ng uh, Panginoong uh, Diyos Hesus Kristo ay hindi natatakot sapagkat ang kanyang buhay ay pinagkaloob na sa Amang nasa langit. Ang sino mang tumatawag sa Amang nasa langit ay uh, tinatawag naman ng Amang nasa langit ang kanyang mga anak na gaya natin na sinabing anak, anak, ay uh, ikaw ay uh, pinagpapala ko sapagkat ikaw ay nagtitiwala sa akin kahit hindi mo ako nakikita, ikaw ay nagtitiwala sa akin.
Oh!
Ano, brother, ang masasabi mo bilang isang Kristiyano? Ah, bilang isang Kristiyano, ano ang masasabi mo, Brother Lopen?
Ah, ang masasabi ko lang, Pastor,
Makikita mo yan sa vlog, makikita mo yan
Bye.
kumain ka lang ng kumain para humaba buhay mo.
sa cellphone mo. <laughs>
Yun lang masasabi ko, Pastor. Maraming salamat.
Hmm.
Eh, dahil unahan mo lang sabi na sasabi ko sa'yo, huwag maging ganun.
At huwag mong kalimutan ng huminga, Pastor.
<laughs> Huwag mo nakalimutan huminga.
Paspasan mo lang huminga, Pastor, para humaba buhay mo. Huwag mong kalimutan huminga.
<laughs>
Maraming salamat, Pastor.
I need to say.
Sana maintindihan mo ang mga sinasabi ko sa'yo.
Brother, pa, pakitimpla mo pa ako ng isang kape.
Walang problema yan, Pastor.
<laughs>
Basta ang masasabi ko sa'yo, Pastor, kumain ka ng kumain, paspasan mo huminga,
Naku, eh, ilista mo na, ilista ko ano na lang nakakain niya.
Basta sa huminga, titimplahan ka niya ng kape.
para humaba buhay mo. At titimplahan na kita ng kape na may lason.
Yan. <laughs>
<laughs> Kaping may lason, Pastor.
Ang sabi ng ating uh, Panginoong Diyos, uh, kahit uminom ka ng lason, ikaw ay hindi malalason sapagkat ikaw ay sumasampalataya sa ating Panginoong Diyos Jesu Kristo.
Laging positive. Positive na yan, positive na yan.
Puta, sira na ulo to.
Positive na to, positive. <laughs> Positive na.
<laughs>
<laughs> Eh, di ba na aga-aga, ewan ko sa'yo na, na ano din, nahahawa na si Delphine sa'yo, mamaya magsasalita na yung mag-isa.
Dalawa na kayo dyan.
Dalawa na, so isa na dun sa bahay, magsasalita na mag-isa yan. <laughs> Nang, nang dadamay ka pa eh. <laughs>
Nag-iisa ka lang nga sana eh. Hindi sa dalawa.
Dinadamay mo pa si Delphine.
Grabe ha.
Kaya sila.
Na ano na rin yung aso.
Pakitimpla mo ako ng kape, brother, para pagkakalubon tayo ng ating Panginoong Hesus Kristo.
Walang problema yan, brother.
Lumabang buhay. <laughs>
Asa sinabi mo, walang problema.
Problema yung magtinda.
Ay, uh, utang muna tayo ng uh, pagkain ng mga...
Yan na si Ricardo eh.
<laughs>
Kinakabahan si Delphine sa <laughs> tuwing umaga.
Kinakabahan si Delphine eh. Sa pagtitinda ng...
Ano ba ito si Eddie Boy?
Kinakabahan si Delphine yan ah.
Ang panahon ngayon ay napakaganda ng uh, langit.
Parang, parang gusto na nga ni Delphine magbukas ng tanghali na lang eh.
Ayan o. Oh.
<laughs> Pag sa umaga eh. <laughs>
Napakaganda ng panahon.
Ay, wag mo na ako isama. Ayoko na ng kape ng kape eh.
Tayo ay magpasalamat sa ating Panginoong Diyos sapagkat ang napakaganda ng uh, panahon.
Napapakape tuloy si pare mo Delphine, oh. Naninervyos na rin sa mga sasabihin mo pagsalita.
<laughs>
<laughs> Ninervyos na. <laughs> Kinikilabutan na din niya malaman ko saan siya kukuha ng ano eh. <laughs> Ano ba yun? Akala ko naman kung saan ka pupunta. Akala ko pupunta ka kay Roger. O pagawa ng wati.
Dito may pagkain.
<laughs>
Ito ay maraming pagkain dito kay Delphine. Utang lang kayo ng utang kahit hindi kayo magbayad.
Hindi.
<laughs>
Delikado yun. Wala tayong papupuhunan dyan eh.
Kawawa naman.
Bawa.
Kapag si parang Delphine ay hindi wala namang paninda, ay babalik po siya sa kanya uh, construction, ma, sa pagko-construction.
Hindi na niya kaya.
<laughs>
<laughs> Magko-construction na po si Delphine sapagkat wala na siyang puhunan.
Inubos na ni Eddie Boy. <laughs> Inubos na.
Huwag kumaya kay sa wete.
Inubos na ni Eddie Boy yung puhunan, kakape.
Dapat sana pinaglaga mo na lang yan ng barako. Marami kang barako dyan eh. Yun yung pamigay talaga.
Oh.
Hindi mo niluto? Wala na? Ah, wala kang laga.
Ako, may lagana ko doon. <laughs>
Alam mo na. Alam mo na.
Dali, dali mo na dito. Para may nakasala. Kasi kailangan yung nakasala eh.
May lagan ako doon. Ay, inimbitahan ko nga si Paring Delpen doon sa Prayer Mountain at mayroon kaming uh, pwesto kahit na magtinda-tinda siya ng mga pagkain, pagkain doon. Ah, prito o kaya gulay na mga pwedeng uh, o kaya kape-kape para makapagsimula kami doon sa Prayer Mountain. Ay, may timpla pa.
Puta nga lang.
Pastor, para sa iyo ito, ibubuhos ko na sa ulo mo, Pastor, bibinyagan na kita. <laughs>
<laughs> Uh, thank you.
Hindi dapat kasi maglagay ka na ng, ng tarpaulin mo doon na meron kang mga ganyan para pag kung may o-order, tatakbo ka dito, kunin mo yung luto na. Ganun lang yun eh. <laughs> Kaya yung pag nakita, oh, may ano pala
Ah.
Lalo pa.
dyan? O, di o-order na, o.
Oh.
O, di yun yun.
Special delivery pa.
Pwede delivery pa.
Ewan ko lang kung hindi ka pagpauwi na maghapon.
Ano pangalan nito? Ito yung kinakain to. <laughs>
Ano yan, chocolate dye?
Eh, ayun o.
Ano yan?
Bulaklak.
Ay, bulaklak.
Ito yung kwan, kinakain.
Ang kinakain pala yan. Ano ba pangalan yan?
Nakalimutan ko ng pangalan ko.
O kinakain na nila yan.
Sarap yan eh.
Yan ba yan? Malunggay?
Madugas ka. <laughs>
Ayoko kape ng kami.
Yan ba yan? Akala mo parang plastic.
Ako yun, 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 sa kay
Pero kinakain pala yan?
Ito,
Hindi mapigil-pigil na niya sa kakakape.
Anong pangalan ng ano yung gulay na yan?
ginagawang salad to. Ah, ano, ah, teka muna, nasa bibig mo na eh. Blue ternate.
Bloater natin. Ayan ang uh, bloater natin na tinatawag ay inuulam. Ang ngayon ko lang nakita yan.
Nasalad pa yan.
Ah, sinasa ginagawa pang salad. Ah, kaya mga kaibigan, makakita kayo ng uh, bloater natin ay yung gugulayan. Sapagkat ang bloater natin ay uh, bibihira lang makakita kanyan.
Maraming benefits. Sabi mo, maraming benefits to.
At uh, maraming benefits ang uh, ano na yan.
Gamot.
Yung bloater natin, hahaluan mo ng malunggay ay pangbabata.
Pampabata. Pampabata.
Tingnan mo si nanay.
Ano to?
Ilang taon ka na, nanay?
seventy-two.
Ah, seventy-two, praise the Lord, hallelujah. Ah, sapagkat si nanay ay uh, seventy-two na. Ah, kayang-kaya mo pa bang umabot ng one hundred seventy-two? <laughs>
Hindi na kaya.
Hindi ko na makalayo. Pwede pa kayo magsumba.
Iyon! Ang sinasabi naman ng ating Panginoon ay kung ikaw ay pagkakalooban ng uh, mahabang buhay, ikaw ay uh, hahaba talaga ayon sa kanyang kalooban.
Paglalabas sa ano yan, bawal yan, ha?
<laughs> Ay, ito ay maipopost sa buong mundo.
Kita ko ng mga anak ko niyan, papatayin ako.
Makikita mo ito sa YouTube, YouTube channel kay Paring Delpen o sa iba't ibang lugar.
Marami makakita sa akin, Tapos hanggang Nueva Ecija.
Sapagkat ako'y isang uh, vlogger.
At taga Nueva Ecija ka na.
Vlogger ng mga mga pastor, mga technician, vlogger ng mga uh, farmers.
Mga, mga Sullivan. Ay, dapat tiningnan. Dapat ang, ang pinakita mo yung bahay ko para pagawa nila.
O sige, sige, i-interview natin ang iyong uh, bahay, nanay, uh, para ma makapasok.
Serving daw yung bahay.
O sige, baka magsalta yung bahay. <laughs>
Ma-interview natin ang bahay ni nanay.
Pakita mo. Ito yung bahay ni Missus Gonzales.
Oh, ay, uh, ano po ba pangalan niyo, Nay? Uh, Nanay Missus Gonzales.
Gonzales. Ang kailangan ko, dingding.
Ah, uh, ang kailangan po niya ay dingding uh, may pagawa.
Diningding! Kailangan niya ng diningding.
Uh, sapagkat uh, ito ang mga kanyang bahay.
Bahay na. Puro tarpaulin.
Uh,
Pakita mo. Puro ano.
uh, yan. Ah, mga kaibigan, uh, ito po ang bahay ni Nanay. Uh, gusto niyang uh, mapagawa. Subalit kung uh, ipagkakaloob ng ating Panginoon ay uh, tutulungan siya ng uh, mga kaibigan. Ayan.
Pakita mo yung mga tarpaulin.
Pakita mo nga yung video natin, brother. <laughs>
Pag may nagbigay sa akin mga tarpaulin, hati tayo.
Ano ganyan?
<laughs>
Laki niyan na yan. Yan ang mga ginagawa namin na yan.
Tapos, ayan.
Doon niya sa ano, doon niya sa Kalawis.
Oo, sa kalawit.
Ay, madami pa pala. Taga.
Lawak yan ay hanggang yan nga ang taga.
Saan sa taga?
Hanggang sa taga.
Ano pa pala yan?
Ang laki niyan. Ilang hektarya yan.
Kaya wala, pag wala ng puhunan si Paring Delphine, ay, ay babalik na naman siya sa construction site. <laughs>
<laughs> Pahirapan mo na. Grabe ka naman, love. Mga bunganga mo naman.
Eh, yun naman ang katotohanan, di ba, pre?
O, tignan ko yung bahay ko.
Oh, pagka, pagka wala naman daw siya pang, pang puhunan.
Asan yung bahay ko?
Ay, ito, ito. Ah, sige, hihingi tayo ng tulong sa ating... Uh... <laughs>
Oo, patutulungan na kasi biyuda na, walang kasama, di ba?
Ah, yan, yan, yan. Ah, yan. Ah, ano po ang uh, sitwasyon niyo ngayon, nanay?
Walang mga dingding yung aking bahay. <laughs>
Walang mga dingding sapagkat uh, byuda siya, ay uh, wala siyang kasama sa bahay.
Puro aso, puro aso.
Ah, eh, papakita niyo, nanay, uh, para uh, humingi kayo ng uh, tulong sa ating uh,
Pero may pader ka na, oh. May pader ka na.
Ano pa din yung ano, ano,
Ayan, oh.
sa ating mga kababayan.
Yero.
Lalagyan mo na lang, ha?
<laughs> Doon sa kabila, puro tarpaulin sa likod.
Oo, ibig sabihin.
Uh, sige na, eh, ano mo na, i-vlog mo na, eh, para makahingi tayo, abutan ka ng uh, GCash o uh, PayMaya.
Mamaya, ma-scam natin yung Gcash.
<laughs>
Kasi ko mga ang puso na scam yung mga Gcash nila, napunta lahat doon sa isang ano, million-million.
Ako, nice ka mga GCash ko, one thousand two hundred.
Pero kung tutuusin, nanay, maganda na yan kumpara nung una.
Oo. Ay, oo.
Maganda na
Hindi, itaas lang.
Hindi, maganda na yan kumpara nung una talaga nung una, ano eh.
Oh, bubong nga, yero na nga.
Sabi mo,
Maganda na yung bubong mo.
Oo, yan ang pinalitan. Kulang na lang yung mga dingding. Kailangan plywood.
Oh, eh, step by step lang, hindi naman mabilisan.
Step by step. Alam na sa hindi ko naman minamadali.
Mahirap ang pera ngayon.
Hindi ko naman minamadali yan.
Kaya kasi din pinakukonsumi ngayon kay Eddie ko eh. <laughs> Umagang
Delikado yan.
ano utang na dyan?
umaga eh.
Bago ka umalis dyan, hilahin mo na yung sinturon.
Magkano lang pinunutang mo kagabi?
seventy.
Pagbayad ka muna.
Maganda na nga. Ito.
Idagdag ko sa, sa iyon.
Hindi ah, kanya yun.
Bukod ko sa'yo.
Sino, sino ba umorder?
Oo. Kasi ano naman yan eh.
Eh, but siya naman ang umorder ah. <laughs>
Sa kanya yun eh.
Ay, nasa kalahati, ah, kulang pa ng thirty, uh, mag thirty minutes ang aking video.
Sabi, one week pa pera. Kaya pinapapursige ko na to para mabayaran yung mga kautang maka, maka ano. Kailangan may deliver na yung rep bukas.
Oh, eh, kung pwede naman ngayon, no, kaya bukas na lang para masubukan natin ang uh,
Sigurado.
Maayos na ba?
pagpapanda.
Okay na?
Oo.
Oh, may binibinta kaming rep doon, pare Koy. Baka may buyer ka, isang rep doon.
Alin doon?
Yung gagamitin namin, ibibinta na muna namin.
Baka suntukin ko yung mukha mo.
<laughs> Para may pera ka, ibenta mo muna yung mga gamit. Para sa ganun may magamit.
Ba't di mo kaya benta yung sarili mo? Tirahin natin kung may bibili pa. Hindi ka nga dyan eh, gagamitin ko. Nakailang rep na ako na matino eh. Tapos eh, binibenta mo lang pagka may palya ka mga gawa.
Ah, ganun talaga ang buhay kapag uh, wala ka ng pera, lahat ng gamit ay pwede mo nang ibenta. Sapagkat ang mga gamit niyan ay uh, mawawala po ang mga gamit niyan.
Nasa tao ang...
Lahat ng bagay na nandito sa mundo ay huwag natin pahalagaan sapagkat ang mga, ang mga gamit natin dito ay uh, pawang mawawala. Ang uh, pag-ipunan natin ng uh, uh, kayamanan ay doon sa kalangitan sa ating Panginoong Hesukristo, sapagkat uh, doon sa taas ay hindi mawawala ang ating kayamanan, sapagkat ang kayamanan natin ay nakaim, nakaimpok doon sa kalangitan ang kagandahang loob na ating uh, ibinibigay sa Kanya.
May pasok pa mga bata ngayon?
Oo, oh, meron. <clears throat> Hindi nga nagsipasok ang mga bata dahil dito eh. Kulang yung perang ano eh. Pinapasok ng mga bata.
Ah, mga kapatid, uh, kaibigan, kamag-anak, kapamilya, kapuso, at sa buong mundo. At, um, dito po kami ngayon sa mula sa uh, Sitio Olave, Tansawan, Antipolo City.
Parang may saltik na eh.
At uh, binabati namin ang mga Ang mga tao dito sa Ilabit at sa Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ibang panig ng mundo.
Oh. Ah, Ganda mo ngayon ah.
Maraming maraming salamat po. Ang lahat ng mga nakikinig ay magbigay po kayo ng star at magbigay kayo ng mga pabuya sa mga
Pinapursige mo pa. Pinapursige mo pa magbigay ng star.
<laughs> Ayon po sa inyong kalooban, kung pagkakaloob ninyo ang, uh, ang mga biyaya na
Walang yak.
Tatanggapin ko kahit okay lang.
para sa tao ay tatanggapin namin. Pero kung hindi naman kayo magbibigay ay maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa pakikinig at sa panunood sa aking vlog. Ang lahat nito ay nagpapasalamat kami sa pangalan ng aming Panginoong Diyos Kristo na napakaganda ngayong araw na ito. Amen! Amen! Bless the Lord! Hallelujah!